Kwentong Kababalaghan, Words of the Day.
Araw ng Linggo, ang kwento ni Pedro. Kilalanin si Pedro, isang Pilipino na nasa edad tatlumpu. Dahil sa kanyang kasakiman, nakilala niya ang isang matandang babae na mayaman. Ginawa niya itong nobya para lang makuha ang kanyang yaman. Ginamit niya ang pera ng babae para sa luho at pagpapasarap. Nagpakita si Pedro ng yabang sa kanyang mga kaibigan. Lahat ng luho at sugal ginawa niya. Naubos ang pera ng matandang babae sa pagpapasarap niya. Isang araw, nagtanong ang matandang babae kung nasaan ang kanilang pera para sa bahay, lupa at kabuhayan nilang dalawa. Nagsinungaling si Pedro at sinabing ginamit niya ito sa mga importanteng bagay. Pero ang totoo, itinalo niya ang lahat sa sugal. Dahil sa lusak ng kanyang kasinungalingan, nag-file ng kaso ang matandang babae sa kanya. Nagkaroon ng warrant of arrest si Pedro. Nakulong si Pedro. Ang mga kaibigang kasama niya sa sarap, binigyan ng responsibilidad na magbayad. Hindi sila nagbayad. Si Pedro ay nag-iisa sa kulungan, walang-wala. Hindi na siya kinilala ng mga kaibigan. Ang lahat ay nag-iwan sa kanya ng isang masakit na aral. Ang leksyon sa kwento ni Pedro, sa huli, ang lahat ng luho at kaligayahan ay panandalian lang. Ang tunay na yaman ay hindi sa kung ano ang hawak natin, kundi sa kung sino tayo bilang tao. Ito ang masakit na aral na natutunan ni Pedro, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng masama. Dahil sa paghahangad nito, nalihis ang ilan sa pananampalataya at nagdulot sa kanilang sarili ng maraming kirot. Matapos ang lahat, ang pinakamahalagang tanong ay, anong klase ng yaman ang pinagtutuunan mo ng pansin?